Ayun guys, dito kami sa farm. Farm ng mga ganam. Nakalibot na naman kami dito. Ayan ang mga manok. Ang kabayo, manok, kabayo. Hi, Tem! Hello, Tem! Tem, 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 Tem. Ayan mga ganam. Ayan ang mga kambing ni Amo. Ayan. Ayan, ang, ayun, may bunga. May bunga na pinutulan. Ang daming bunga. Ayan, ang kambing. Ayan. Ang daming bunga ng tin. Ayan, ang dami pong bunga ng tin hanggang sa taas. Tingnan nyo naman, ang daming bunga ng tin. Magsawa kayo sa katipitas, pero wala pa siyang hinog. Bakit pinutol yung ano? May bayabas dito pinutol nila. Ang dami pa naman itong bunga dati. Pinutol. Ayan ang kambing.
تعال تعال تعال، بخليك تمسك اثنين، تعال بشيلك تمسك اثنين، بس شرب انت قلت لي هذا، بس شرب شرب قوي.
Ayan ang horse. Ang cute. <laughs> Ayan, ang cute niya. Ayan, ang maliit na kambing. Ang cute-cute niya. Ay, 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 ay. Ayan, papasok na siya sa loob. Ayan, mama. Ayun ang mama. Ayan ang mama. Ang cute. Me! Me! <laughs> Hadi, hadi, tadi, cuy. <laughs> Ang cute. Uh, ang cute. Ang cute, cute. Ayan, ang maliit na kambing. At andoon pa ang kanyang nanay. Ayun, ang malalaki na kambing. Picture natin. Picture natin ang mga kambing na mga cute.
Ayan, may tin dito. Ang lalaki ng bunga niya. Ang daming bunga ng tin. Ay, may hinog na. Isa, hindi pa. Hindi pa hinog. Ayun.
بطلة بطلة. ايوه بس ظهرك ورا ينزل. نازله نعم ينزل عادي. لا لا ما يتعور.
Ayan, kumakain sila. Asan kaya yung aking mga kasama? Iniwanan ako. Ayan, ang mga ganon. Ayan, karup. Ito yung dalawa naglalaro. Ayan. <laughs> Ang cute. <laughs> Uy. <laughs> Ayun, nagtatakbo siya dun. At habang hinihintay ko nga ang mga kasama ko, ayan, nagpa, nagpaliyab muna ako ng uh, apoy. Ayan. Kasi malamig dito. Mag-isa ako dito. Wala akong kasama. Nasaan kaya ang aking mga kasama? Hindi ko alam kung saan nagpuntahan yung mga yun. Ayan, si Tem.
حبيبي هذا الحين كل شيء بنسوي لك.
Dem.
كل شيء بنسوي حقك.
Si Tem.
نسيت؟ يلا روح روح شوف هناك.
Ayan, si Tem. Hi, Tem. <laughs> Naglakad ako mag-isa. Ayan, naglakad tayo mag-isa. Ang ganda ng araw. Ayan. Ayan, dito tayo pupunta sa, ayan, doon. Isa lang ako naglakad. Ayan, kasama ko iyon sa likod ng sasakyan nila. Ayan, ang ganda ng araw. Ang ganda ng araw.
Ayan, palubog na araw. Ayan, makulimlim kasi maulan dito ngayon sa U A E. Ayan. <laughs> Ayun, may tin dito na tanim. May bunga na rin siya. Ayan, ma-cute. Ang cute ng bunga niya. Ayan, may moringa. May bunga na rin ang moringa. Ayan. Dito maraming manok. Ayan, may bunga na rin ang moringa. Ayan, mga manok. Alaga ni Amo. May mga kiting. Chikiting. Ayan, ang dami nila. Ang daming kiti. Dito maraming manok. Ayan. Doon maraming kalapate. Yung rabbit, wala na. Wala na yung rabbit. Ang ganda ng moringa. Nasaan kaya ang aking mga kasama? Mag-isa ako dito. Ayan, may puno. Diyan natin ang puno ng lemon. <laughs> Ang cute ng dalawa. <laughs> Me, me. Me, me. Ayan ang batang kuting. Ang maliit. Ayan. <laughs> Ah, di yan. Gusto na niyang pumasok doon. Pero naglilibot pa rin siya mag-isa. <laughs> Ako na pag